Mga kapuso at kapamilya, isang napakalaking balita ang bumungad sa atin ngayong linggo. Sa kauna-unahang pagkakataon sa kasaysayan ng telebisyon sa Pilipinas, nagtagpo ang dalawang higanteng network, G V Negatibo pito at A B S C B N, para sa isang pambihirang edisyon ng reality show na minahal nating lahat, ang Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition. Ako si at ngayong gabi at muling maglabas ng bagong episode ng Revelations na naganap. Sino-sino ang mga opisyal na housemates? At anong nakakagulat na twists ang naghihintay sa kanila? Unang-unang nagpakitang gilas sa unang episode ay walang iba kundi ang Sparkle Star na si AshleyOrtega. Siya ang housemate na inanunsyo at may espesyal na misyon siya, ang sunduin ang iba pa niyang mga fellow G V Negatibo pito artists na magiging official housemates din. Isa-isang ipinakilala ang mga housemates mula sa G V Negatibo pito habang naglalakbay sila sa iba't ibang bahagi ng kanilang network building sa Kamuning, Quezon City. At ito na sila. Wow! Ang lakas ng lineup na iyan! Iba't ibang personalidad mula sa beauty queens, actors, singers, at social media stars. At teka lang, interesting twist ito ah. Alam nyo ba na ang boyfriend ni Ashley na si MavyLegaspi ay isa sa mga host ng show? Itset, paano kaya ang dynamic sa loob ng bahay? Abangan natin yan. Pero syempre, hindi magpapahuli ang StarMagic Housemates. Sa parehong paraan, sila naman ang nagtipon-tipon sa A B S C B N Studios sa Mother Ignacia, Quezon City. Unang-unang ipinakilala si KlarisseDeGuzman, ang powerhouse singer na ngayon ay sporting a new blondie bob look. Tapos sunod-sunod na lumabas ang StarMagic Stars. Grabe! Iba rin ang line-up ng Kapamilya housemates. Talagang pinaghalo ang best of both worlds. Pero hindi lang dyan nagtatapos ang pasabog. Sa dulo ng episode, may isang malaking rebelasyon, may isang dagdag na housemate mula sa G V Negatibo pito, at wala siyang iba kundi si MichaelSager. Alam natin na kasalukuyan siyang bida sa The Ilonggo Girl, kasama si Jillian Ward. Paano kaya siya mag-a-adjust sa loob ng bahay? Pero teka, may isa pang sorpresa. Isang sikat na personalidad ang biglang pumasok sa bahay, si IvanaAlawi. Pero hindi siya official housemate, kundi isang special house guest. At may mission siya to blend in at hindi mahuli bilang guest.
Hala! Paano niya ito magagawa? Pero hindi lang housemates ang may hamon. Ang host din natin ay may sariling adventure. Kilalanin ang ating mga bagong host na sina GabbiGarcia at MavyLegaspi. Alam niyo ba na lumaki sina Gabbi at Mavy bilang fans ng Pinoy Big Brother? Imagine their excitement nang sila na mismo ang pinili bilang hosts. Sa press conference, ikinukwento ni Mavy kung paano siya nagulat nang inalok siya ng trabahong ito. Sabi nga niya, lahat naman tayo fan ng I. At ngayon, siya mismo ang bahagi ng show. Si Mavy at AlexaIlacad ay in charge sa official online na tambayan ng I Celebrity Collab Edition, kung saan babasahin nila ang mga komento ng viewers at titiyakin nilang healthy at safe ang discussion space. Samantala, makakasama rin nila ang veteran E K hosts na sina Bianca Gonzalez, Robi Domingo at MelaiCantiveros. Dahil dito, sobrang excited ang mga fans. Tingnan natin ang kanilang reactions. Grabe! Mixed emotions ang nararamdaman ng mga netizens. Ang daming sumusuporta sa kanilang paboritong celebrities at marami rin ang curious kung paano sila magko-coexist sa isang bahay. Ano kaya ang magiging dynamics nila? At paano makakaapekto ang kanilang network background sa kanilang gameplay? Mga ka-P B fans, huwag kayong bibitiw. Marami pang twists and turns ang naghihintay sa bahay ni Kuya. Siguraduhin ninyong nakasubscribe kayo sa channel na to para sa daily updates at exclusive recaps.